Ni ako diri sa kuan ba? Guys, ni ako diri sa <laughs> ako. Kani nga ako bitawng ga maintenance sa pag B P follow up. Oh, kana siya. Mo na siya. Gwapa, di ba? <laughs> Oh, mo na siya akong gami maintenance follow up B P ni siya. Oh. Da man gud na man gud, oo, oh, kagwapa ra ana niya. Iya kong ipa-snack, guys, oh. Mais ni nga gi giunsa gani ni. Gibaki ang timplada ni binaki. Pero ang ilahang wala na pusta kay gagmay man kay dahon kay ting-init, no, kanina siya, guys. Ila gyud kong gibilinan. Thank you gud kaayo niya. With matching, hala, unsa ni siya salad? Unsa ni siya?
Avocado.
Ay, avocado di ay, wow. Sarap binta gyud ning manumbalay ta <laughs> kasi paka paka-snack. Malipay ra sad ko magbalik-balik diri ba. Aw hinuon dili balik-balik kada adlaw. Pasalang-salang pero naa gyud ipa-snack. Oh, lo kalami kay guys. Mga unta ninyo tanan. Oh, lami kayo, guys. Oh, mga unta ninyo. <laughs> Oh.
Nagpaibog ka man.
<laughs> Nagpaiwaw ba? Katawaan siya. <laughs> Ah, nagpaibog.
Nagpaibog.